Kahit paahon, sige takbo balbon. Kayo dito, kayo doon ang mga Pilipino ngayon. Pero bakit walang ipon? Bakit nagkaganon? Siguro dahil sa inflation. Totoo nga ba yun? O guni-guni lamang yun? Pero teka, ops, wag ka muna mag-scroll. Ito pakinggan, baka ito ang dahilan. At ang number one sa usapan ay ang pangungutang. Alam nyo ba na ang pangungutang ay hindi magandang business? Dahil ilulubog at ilulubog ka rito sa matinding patubo at interest. Hindi basihan kung malaki man o maliit ang iyong kinita. Ang importante lang na kailangan mong malaman kung paano mo pangalagaan ang pera na iyong pinagpawisan.
Halimbawa, kung kumikita ka ng one hundred thousand sa isang buwan at gumagastos ka naman ng labis-labis sa iyong kinikita, mauuwi ka lang din sa pangungutang na siyang maglulugmok sa iyo sa kahirapan. Kaya dyan lang kayo at panoorin nyo hanggang huli dahil ituturo ko sa inyo ang mga diskarte at mga tips para makasave kayo ng money. Number one, sikaping madagdagan ang mga kaalaman tungkol sa financial literacy. Sa panahon ngayon, madali mo lang matutunan at malalaman ang mga bagay-bagay na hindi natin, natin napag-aralan noon sa paaralan. Lalo na sa panahon ngayon na may access na tayo sa internet, hindi mo na kailangan mag-aral pa o mag-enroll sa eskwelahan. Bumili ka na lang ng cellphone at buksan mo, manood ka sa Google o kaya sa YouTube at doon ka makakuha ng mga impormasyon patungkol sa budgeting at pag-iipon ng pera. Okay,
Sabihin na natin na mayaman ka o marami kang pera, pero hindi mo alam kung paano gastusin o paano mo gagamitin ang pera mo. At isang araw, magugulat ka nga lang na ubos na pala ang pera mo dahil sa inflation. Ibig sabihin, padami ng padami ang mga consumers over time at kakaunti ang supply kaya napakamahal ng mga bilihin. Kaya naman, mapabilis ang pagbaba at pagbagsak ng pera mo dahil sa shortage at saka sa paglipas ng panahon.
Number two, dapat meron kang mga pangarap o ambisyon para magagamit mo bilang inspirasyon para lalo kang magpursige sa buhay. Halimbawa, kailangan mo mag-ipon dahil gusto mong sorpresahin ang girlfriend mo sa araw ng kasal nyo. Number three, dapat meron kang formula sa pag-iipon. Isa sa mga dahilan kaya hindi tayo nakaipon dahil sa kawalan ng formula. Ibig sabihin, hindi natin ubusin sa pamimili ang ating buwanang sahod at uugaliin ang ilang porsyentong laan para sa ating savings. Number four, dapat i-prioritize mo ang mga importanteng bagay katulad ng mga bayarin sa kuryente, bayarin sa tubig, bayarin sa bahay,
at ang mga pagkakautang o bayarin na may malaking interest. At ito ang malupit, twenty eighty rule. Ibig sabihin, twenty percent para sa savings at eighty percent naman para sa mga gastusin. Mag-ipon ng mga resibo mula sa iyong mga pinamimili. Reviewin upang sa gayon ay makontrol mo ang mga bagay-bagay na dapat mong bilhin at ang mga bagay-bagay na dapat ipagpaliban mo muna.
Ugaliing magbayad ng utang at huwag takasan dahil mahirap mag-ipon na mayroon kang iniisip na obligasyon. Ang utang kasi sa totoo lang ay malakas makapagbigay ng stress, lalo na kung ito ay may interes. At napakahirap mag-focus kung ikaw ay laging binabatikos, kaya dapat prepared ka kung may mga darating na calamity, mawalan ka man ng trabaho o bumagsak man ang iyong mga negosyo.